Dating professional basketball player, ngayon ay sexy actor. Yan ang matikas at astig na si Dik Jordan. Ano kaya ang nagtulak sa kanya para pasukin ang mainit na mundo ng showbiz? Alamin ang kanyang kwento, pati mga sikreto. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. WTFU!
May nag-offer sa akin nung indie.
Oh.
Kukunin daw akong lead.
Gagawin kang bida.
Yes.
Oh, sige. Oh, gagawin kang bida.
Siyempre, sino ba namang hindi mag-grab na ganun?
Oh.
Ikaw ang bida, di ba?
Correct. Oh.
So, niyaya ako mag-meeting. May kasamang artista.
Oh.
Kung umuwi na yung artista, itong si director, nagyaya nang umuwi sa bahay niya.
Oh. Ano raw gagawin niyo sa bahay ni Direk?
Ewan ko lang, ikakaligo ko lang nun eh. Babody scrub niya daw ako. <laughs> Sabi
<laughs> Okay. Iba-body scrub ka ni Direk? Sabi niya?
oo.
Oh.
Alam mo yung mas na-excite pa ako na meron akong kissing scene na lalaki. Kasi pag babae kasi parang common na eh. Parang lagi ko nang ginagawa dati yun eh.
Ah. Ah.
Pag dito, parang mapakita ko yung best ko lalo na sa acting kung
Ano to? Ano? Hubot-hubad, walang plaster, ganyan?
talaga.
Ah, talaga? Tingin? <laughs> Okay, so yon. Tapos nasundan pa. Mukhang nag-enjoy ka. Bago ang lahat, hello naman kay Benji, ang pinakabago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat at para sa'yo ang episode na ito. 10 nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. Ang trending at viral, PBB, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bacat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channelfu.com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya.
Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at kasama natin ngayon si Dick Gordon. Charot!
<laughs>
<laughs> Kilala mo naman si Dick Gordon.
Oo naman, siyempre.
Ah, hindi, ang kasama talaga natin ay si Dick Paulate.
<laughs>
<laughs> Na-meet mo na ba si Roderick Paulate?
Ah, actually last month parang nakasabay ko siya sa isang party sa Batangas yata.
Last month! Sa isang party. Nilapitan ka ba ni Roderick Paulate?
Hindi kasi busy siya nun eh.
Busy niya.
<laughs> Hindi, hindi.
Hindi mo siya nilapitan. Aba, kung nandyan si Roderick Paulate, <laughs> lalapitan mo ba siya?
Oo naman, magpapa-picture ako dun.
Oo naman. Oo naman. O ano, iconic. Oh, hindi, ang kasama talaga natin ay si Dick Jordan. Ba, parang bagay na bagay sa yung pangalan mo, Dick.
Talaga.
<laughs> Hindi mo tunay na pangalan yan, I'm sure.
Oo naman.
<laughs> Hindi, si Dick Jordan ako, eto. Matagal na to sa showbiz. Oh, pero bago ka nag-showbiz-showbiz, ano ka muna? Parang ano ba? Player ba? Basketball player?
Basketball player. Nung high school, tsaka college.
Basketball player ka? High school, varsity player. Mm. Tapos, nag-ano ka ba? Professional basketball, PBA, yung mga ganyan.
Hindi na ako umabot dun eh kasi nakakatawa yun eh.
Ah.
Kasi nung tumigil ako sa varsity, nagtrabaho ako as a service crew sa fast food.
Oh.
Then doon ako na-discover nung isang agent papunta sa pageant
Ah, so anong pageant yung una mong sinalihan?
Ginoong Pilipinas.
Ginoong Pilipinas. Wagi ka dyan.
Pumasok ako sa Luzon, Visayas, Mindanao na title. Tatlo yun eh.
Ah, anong nabigay sa'yo? Dagupan.
Tapos, hindi, yung Mindanao.
<laughs> Wala.
Ah, Mindanao.
<laughs> Anong binigay? Mindanao. Oh.
Siyempre nakuha natin yung best in swimwear. Ginoo.
Wow! Best in swimwear.
Ginoo.
Anong suot mo noon? Wala.
Actually, wala.
<laughs> Hindi nga, wala ka suot?
Hindi, may suot naman.
Ah, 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 talaga.
Di lang halata. Ginoo sa kasuotang panlangoy, yun pala yung tawag.
Ang taray ng title? Ano?
Hindi yung tawag dun sa best in swimwear.
Kaya nga, anong tanong ulit ulit?
Ginoo sa kasuotang panlangoy.
Ginoo sa kasuotang panglangoy.
Oo, kasi pang sisid, iba na yun eh, di ba?
Ah, magaling ka ba sumisid?
<laughs> Oo naman.
<laughs> Mukha naman.
Tumatagal to ng mga 3 minutes.
At, talaga naman sa ilalim.
Tagal
Ay, ako kaya ko 5. <laughs> Ah, <laughs> okay.
5.5. <laughs>
So, na-discover ka, nag-pageant ka, tapos, mga bikini open.
Actually, doon ako, bago ako nag-Ginoong Pilipinas, puro bikini open muna.
Ah.
Tapos nag-Ginoong Metro Manila, tapos Ginoong Pilipinas na.
Ah. Teka, sa mga bikini open, nakapagtibak ka na, ganyan.
Lagi nga akong ano eh, mas malala pa sa tibak.
Ano? Mas malala pa sa tibak.
Alam mo yung, nakalimutan ko nung tawag dun sa, alam mo yung parang may mga hawak na pana, yung parang Igorot ba yun?
Oh.
Parang kita na talaga yung puwet.
Oh. Kita, ah.
Yung harap lang yung may takip.
Ah. Sample! Sample! <laughs> Ah!
Meron ka ba dyan? <laughs>
<laughs> Eto na. Hindi, meron ako nabalitaan. Meron ka ata dati sinuot, ano eh. See-through?
Naku, pinaalala mo.
<laughs> Oh, meron nga no. Totoo. May nagsabi sa akin dito, nag-see-through ka daw na bikini.
Sinearch ko nga yun, parang wala, hindi naman kumalat.
Ah, so meron nga.
Meron, meron, meron.
Oh, paano ka naman napapayag na mag-see-through? Kasi, teka, see-through, so ibig sabihin, kita talaga.
Oo, kita talaga.
Ah, kita. May isinusuot, pero kitang-kita yung ano.
Kitang-kita, oo.
Ah, okay. Paano ka naman napapayag? Kasi pinapakita mo lang dati, puwet. O, bakit ngayon see-through pumayag ka?
Kasi, ang naalala ko, kasi yung mga ibang kasama ko, parang game na game sila. Tapos, then, yung mga crowd, tuwang-tuwa.
Ah.
So, ako naman, parang gusto ko rin ma-entertain yung mga crowd.
Oh.
Sabi, sige, dagdagan na natin yung entertainment.
Ah.
<laughs>
<laughs> So, nag-see-through ka?
Oo, nag-see-through ako.
Ah, in fairness.
Tsaka, nanalo naman ako.
Dahil sa pagsisitro mong yon.
Worth it. Di ko alam. Siguro dahil lang nga doon, siguro.
Ah, talaga. Pag nag-bikini open ka ba, may mga nilalagay ka ba o may preparation ka para maganda yung dating?
Nilalagay. Ang alam ko lang nilalagay ko is oil.
Oh, sa loob, wala.
Wala.
Ah, okay naman. Walang ano, masaya naman sila.
Oo naman.
<laughs> Ano?
Actually, nung nagbibikini open ako kasi nung time na yun, galing ako sa varsity. So, parang full package naman ako.
Oh.
Maganda naman yung katawan ko.
Ah, oh. So, <laughs> in fairness, pogi siya direct, no?
Mukhang kahoy.
May kamukha ka bang ano, kapwa taga-showbiz na nagsabi na sa'yo? Sino ang sinasabi nila na hawig mo?
Marami nagsasabi sa akin lagi si Dion Ignacio, kamukha ko daw.
Oh. Oh.
Sanjo
Sanjo.
Marudo, minsan Rodjun Cruz.
Rojo. Hindi, mas pogi ka sa kanila.
Talaga?
Oo, talaga. <laughs> Oh, after mo na magbikini-bikini, naging part ka ng isang boy group ba?
Oo. Oo.
Oh, si anong boy group to? Hindi Masculados.
Hindi.
Ah.
The Hot Men.
Ah, oh, tapos, anong ginagawa ng Hotmen?
Lahat kami ano eh, talented eh.
Oh.
Nagsising and dance kami.
Wow.
From Alam mo yung simula nakadamit hanggang magta-trunks na lang sa final segment.
Ah, paghuhubad. Ah, talaga? Parang Magic Mike, ganyan. Gaano katagal mo ginawa yan?
Tumagal din ng mga, siguro mga may isang taon din.
So, eto, sino mga naaalala mo ka-group? Ilan-ilan yan? Ilan kayo dyan?
6.
So, sino yung mga kagrupo mo dyan na medyo kilala pa sa showbiz o nagso-showbiz pa rin?
Parang wala na sila yata ngayon.
Wala na sila? <laughs> Ah, okay.
Hindi, parang hindi na sila active ngayon sa showbiz.
Oh, sige. I-google nyo na lang. Makikita nyo yan, I'm sure, sa mga gay sites. <laughs> Charot! Oh, eto na. So, nag-ano ka, nag-boy group, boy group. Nung after ka mag-boy group, artista na, umaarte-arte ka na. Pelikula, ganyan.
At the same time, nag-extra ako sa mga teleserye habang nagbo-boy group kami.
Ah, okay. Tapos, nag-indie-indie film.
May mga offer pero kinakabahan ako nung time na yun na grab kasi marami ako nakikita sa bangketa na ano eh.
Oh. Oh. Na ano?
Yung, alam mo yung, yeah, baka kahit saan-saan mo lang mabibili.
Mga DVD, ganyan. Oh.
Kaya kinakabahan ako.
Oh.
Kasi lalo na may experience ako na may nag-offer sa akin nung indie.
Oh.
Kukunin daw akong lead.
Gagawin kang bida.
Yes.
Oh, sige. Oh, gagawin kang bida.
Siyempre, sino ba namang hindi mag-grab na ganun?
Oh.
Ikaw ang bida, di ba?
Correct. Oh.
So, niyaya ako mag-meeting. May kasamang artista.
Oh.
Nakalimutan ko yung pangalan ng
Totoong artista naman yung mga ka-meeting mo.
Tanya Gomez ba yun?
Ah, oh. Yun na. Oo. Artista yon.
Okay.
Oo.
Sama ko siya din yung isang direktor.
Oh.
So, kahit paano, naniwala naman ako. Sa isip-isip ko, hindi naman gagawa ng kwento to, magsasama pa ng props, di ba?
Oh. Oo. Kasi kami artista na kasama sa meeting.
Oo.
Oh.
Sabi niya, yun daw magiging nanay ko sa eksena.
Wow, <laughs> nanay na siya. Oh, go.
Oo.
Oh.
Kung umuwi na yung artista, itong si direktor, nagyaya nang umuwi sa bahay niya.
Oh.
Eh, ang layo ng bahay niya. Yung pinagmitingan namin is SM, North.
Oh.
Pupunta kami ng Las Piñas, <laughs> biruin mo yun, gano'ng kalayo.
Oh, ano raw gagawin niyo sa bahay ni Direk?
Ewan ko lang, ikakaligo ko lang nun eh. Babody scrub niya daw ako. <laughs> Sabi
<laughs> Ulit, iba-body scrub ka ni Direk? Sabi niya?
oo.
Oh, bakit daw? Mukha ka bang ano, hindi makinis ng mga araw na yon? Pero bakit siya magbabody scrub?
Ewan ko sa kanya.
Oh.
Tsaka, Madaling araw na yun, body scrub niya ako.
Oh.
Tsaka wala naman kaming taping kinabukasan.
Oh. Pero kung may taping kayo kinabukasan at malapit lang at hindi sa Las Piñas, halimbawa SM North, doon lang sa West Avenue pupunta, papayag ka.
Siguro ang sagot ko sa kanya, ano bang klaseng i-scrub mo sa akin?
Oh. Ah.
Meron ka bang ano dyan?
Ano?
Milk bath?
<laughs> Oh, so hindi ka pumayag. Oh, hindi ka pumayag.
Hindi talaga ako pumayag.
Oh, natuloy yung pelikula.
Hindi.
Oh, bakit hindi natuloy?
Doon ko rin napansin eh. Kasi kung totoo yung sinasabi niya, kahit pa paano, kung talagang mahalaga sa kanya yung pelikula na gagawin niya, talagang kukontakin niya ako.
Oh. Hindi ka na niya kinontak.
Hindi niya na ako kinontak.
Ah, dahil hindi ka pumayag magpa-body scrub.
Oh, siguro nasayang yung mga binili niya mga materials for body scrub.
Correct. Ikaw naman kasi umarte ka pa. Sana sumama ka na.
<laughs> Ang layo eh.
Ah? Pero sasakyan naman ata, di naman kayo mag-MRT or magbubus. <laughs> I'm sure kung nasa West Avenue lang yon. <laughs> Tingin mo, sasama ka, no?
Siguro kung mga ganon,
Oh. <laughs> Okay, so hindi na natuloy, wala na.
wala na niya.
Ah, okay. Pero ngayon, nag-RT-artista, lumalabas ka sa GMA, di ba?
Actually, nag-extra-extra ako sa GMA, minsan nag-stunt, double. Pero meron akong ginagawa ngayong mga BL series. Ngayon ah, kasi dati 'di ba, hindi ko tinanggap kasi parang hindi pa buo yung loob ko na magubad-ubad.
Ay, ngayon, okay. Oo. Oo. Ngayon buong-buo na.
Ngayon kahit sa mall pwede ako magubad eh, helicopter.
Ah. <laughs> Oh, so ngayon, ilang BL series ka na?
Nakatatlo na ako.
Okay. So, ikaw ang lead dyan sa mga BL series.
Oo.
Okay. Ah, so, syempre, pag BL series, lalaki sa lalaki.
Oo.
Okay. So, paano mo pinaghandaan yung una mong BL series? Na meron kayong, ano yung una mong BL series?
Yung una ko, Toreros.
Toreros.
Torero.
Okay. Oh, mga torero kayo.
Actually, oo, ganun din.
Oh.
Hindi ako kinabahan eh.
Hmm.
Parang mas na-excite pa ako.
Sa eksena.
Yes.
Oh.
Alam mo yung mas na-excite pa ako na meron akong kissing scene na lalaki. Kasi pag babae kasi parang common na eh. Parang lagi ko nang ginagawa dati yun eh.
Ah. Ah, ah.
Pag dito, parang mapakita ko yung best ko lalo na sa acting. Kung saka maano ko rin kung ano yung feeling na gano'n.
Sino ka eksena mo dyan?
Si ZK Anonaka.
So, marami kayong eksena, ganyan.
Marami. Marami.
Ano to? Ano? Hubot-hubad, walang plaster, ganyan?
Talaga.
Ah, talaga?
Tingin? <laughs> Okay, so yon. Tapos nasundan pa. Mukhang nag-enjoy ka. Oh.
Actually, nasundan talaga.
Oh. Siya ulit o ibang kapartner naman?
Ngayon, hindi ko pa nabasa yung full script pero sa tingin ko baka siya ulit. Kasi parang okay yung chemistry namin.
Ah, talaga? Paano kayo nag-uusap na bago kayo rumolyo? O paano kayo gagawa ng eksena na maghahalikan kayo, magpapatungan kayo, ganyan?
Actually, sabi ko sa kanya, mas ano siya sa akin eh, mas veterano.
Mm-hmm.
Pero parang, alam mo yung parang ako pa yung nagtuturo. Hindi naman sa sinasabi ko mas magaling ako sa kanya. Ibig sabihin, parang gusto ko, ako yung nagsasabi na, bro, ako na magdadala mamaya. Kumbaga,
Kala ko ano? <laughs> Ano mag-ano?
sabi ko, bro, ako na magdadala.
Oh.
Kumbaga, sundan mo na lang, gano'n. Parang,
Ah, in fairness, Direk, nung lalaking lalaki siya, wala siyang kabahid-bahid. Oo. Pero maliban kay Direk, na gusto kang i-body scrub, meron ka pa ba naaalala na indecent proposal or kakaibang offer na natanggap mo sa haba ng stay mo sa showbiz?
actually, marami. Marami.
Marami. Ano yung isa pang memorable?
Natatawa nga ako kasi sa tanda ko to, gusto pa akong pag-aralin eh.
Oh. <laughs> Teka lang, ilang taon ka na ba?
29.
Wait, bata pa yun. Gusto ko, sa edad na 29 anyos, gusto ko pang paaralin.
Hmm.
Well, at least, ano, pili ka, aral o scrub? <laughs> Aral.
Aral. May kasamang scrub.
Okay, kasi. <laughs> Meron ka na ba mga offer na pinagbigyan? Halimbawa, sige, game ako dyan. Oh, meron na ba?
Meron naman.
Mga ilan?
Hindi ko naman bilang eh.
Oo nga, sa tingin ko nga. <laughs>
Tsaka, tsaka.
So, may mga napagbigyan ka, may mga sinamahan ka na.
Anong offer ba yan?
Ay, mga indecent proposal, yung mga take home, iti-take home ka, nagpa-take home ka na ba? <laughs> Oh. Parang lechong manok lang. Nagkaroon ka na ba ng karelasyon na bading?
Wala.
Sponsor?
Meron.
Meron. So yung sponsor na ito, as in walang ano, walang relasyon, as in bigay-bigay lang, ganyan.
Ano siya eh, nung time na yon nasa Bacolod City ako.
Oh.
Siya nasa Manila.
Taga-Bacolod ka ba?
Oh, Bacolod City.
Ah, okay.
Ilonggo.
Ah, Ilonggo.
Ilonggo.
Oh. <laughs> Oh, tapos,
Parang ano lang, chat-chat, video call, gano'n.
video call.
Video call.
Video.
<laughs>
<laughs> So, nakadami ka na ng video call.
Oo.
Ah, okay. So, marami rin ang humihingi sa'yo ng mga solo mong videos sa IG mo or sa Facebook mo.
Buti nga hindi ko Marami din.
Marami rin. So, marami ka na napadalhan.
Naku, nagbibilang, nag-e-edit. <laughs>
Kinakabahan ako, kung inaano ko baka kumalat.
So meron, ano yung kadalasan ginagawa mo sa video call na sinisend mo or yung ginagawa niyo na video call na live? Kasi di ba kadalasan naman nag-uusap na kayo, di ba?
Ah,
Pero may mga iba nagre-request recorded. Oh, sa recorded, may nagawa ka na.
konti pala.
Konti pa lang. Anong kadalasan ang ginagawa?
Alam mo yung kung sa English ba is hands to heaven? Alam mo?
Oh! Raise your hands. <laughs> Oh, tingnan ang phone mo. <laughs> Ayan na!
Sisend ko na lang sa'yo.
O, isisend na raw sa akin. Ayan na, mukhang may nagsisend na. <laughs> Okay. So, kung ikaw masusunod, anong klaseng pag-aartista ba? Halimbawa, kung mabigyan ka talaga ng chance, nagbe-BL series ka, okay ka na ba dyan? O meron kang dream project?
Ah, sa tingin ko, parang gusto ko mag action star yan.
Gusto mo maging action star?
Oo.
Nagpapaputok ka ba ng baril? Oh. Mga ilang putok ang kaya mo?
Pero naka-silent naman to kaya walang huli.
Oh. Wala. <laughs> Pero ilang putok? Ano, ikaw ba ngayon ay may girlfriend o meron ka bang karelasyon ngayon? May sponsor ka ba ngayon? Anong meron ka?
Naghanap nga ako ng sponsor ngayon eh. Hindi, joke.
Nagahan. Teka lang, wait. Yung pakikuha yung bag ko. <laughs>
<laughs> Umahiwagang bag.
Ayan, nandun na. Hindi, ano, meron, ano, may karelasyon ka ba ngayon?
Ano eh, secret.
Ay, oh. Paano ba magmahal ang isang, ano, Dik Jordan?
Ano, pag nagmahal ako eh, talagang binibigay ko lahat. Alam mo yung walang limit. Sabi kasi nila, pag nagmahal ka, kailangan mo magtira sa sarili mo.
Mm.
So, ganun talaga. Pag nagmahal ka, kailangan mo masaktan.
Mm. Wow. Alam mo, gusto ko na saktan mo ko. <laughs>
<laughs>
Kung ganyan lang naman din ang pag-i-explain, saktan mo na ako, now na. <laughs> Maganda o magaling?
Magaling.
Ah, kahit hindi masyado maganda.
Kasi minsan, pag pinapatay mo yung ilaw, hindi mo na makikita yung ganda eh.
Ah, talaga. Pero anong tipo mong girl? O sa artistang babae, ano yung gusto mong tipo?
Tipo,
Sample ng ano, artista na type mo?
parang ano, parang Parang lobby po, mga ganun dating.
Lovi Poe, sexy.
Rare.
Grabe yung rare.
Kakaiba si lobby po.
<laughs> Parang endangered species. Ay, hindi, pero si Lovi Poe kasi, una, ano siya yung sexy, tapos yung ganda ng kulay niya, tapos hindi malaki yung dibdib niya, pero ang sexy ng dating niya.
Oo.
In fairness naman kay Lovi Poe.
Kasi siguro mga maraming beses ko siya nakakita eh. Or nakasama ko siya sa bench.
Ah, oo, oo, si Lovi Poe. Fernando Poe. Charot lang. <laughs>
Hindi ko pa nakasama yun ah.
Puntahan ka daw. Pero ikaw ba magaling?
Oo naman.
O, ikaw i-rate mo ang sarili mo ng 1 to 10. 10 as the highest, anong score mo?
10.1.
Oh, may 0.1 pa. Pwede bang akin na yung 0.1? Akin na yung point. Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog siya.
Oh, ay, ang bilis! Dahil dyan, pakita mo na yung hotdog. <laughs> Dahil dyan, kailangan mo alisin yung shirt tsaka yung shorts.
Talaga? Hindi ba pwedeng alisin na ng lahat?
Ah, oh, dahil. Ay, pwede naman. Hindi kami choosy. <laughs> Ay, dahil dyan, maraming salamat naman. Oh, invite mo na sila kung saan ka pwedeng pabook. <laughs> Charot! Hindi.
Nasa Food Panda na. <laughs>
Ah, <laughs> pwede pa i-deliver. Hindi. Yung mga social media accounts mo.
Okay. Guys, panoorin niyo yung bagong ginagawa ko ngayon na Torero sa Lifetime Dream Pro. Meron na sa iOS and Android. Sa Google, tama ba? iStore, Play Store and iStore.
Yun lang. Sa sari-sari store, pwede na din.
Ano yun?
<laughs>
BL series. Toreros and Watchers.
Ayan, maraming salamat naman sa'yo, Dick <laughs> Jordan.
Dick talaga.
Ha? Dick na lang, huwag mo nalagay Ha?
Dick talaga. Actually, nahirapan ako gumawa ng IG doon dahil sa pangalan ko na yan.
Ano, nahirapan ka?
Oh?
Bakit? Ang dami nang gumaganda.
Ayaw ng dick.
Ay! <laughs>
Gusto yata double dick.
Ah, talaga.
Double dick.
O, sige. Dahil dyan, maraming salamat naman sa inyong lahat. Siyempre, huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at siyempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!